Ayan, mga ka-Sunrise, good morning po sa inyo sa mapagpalang umaga. Sa video na to guys is i-share ko po sa inyo kung paano nga po dapat natin alagaan yung ating solar, lalo na yung ating mga battery na gel type, para wag pong masira. So wag nyo pong skip yung video, panoorin nyo po ng buo. Let's start na po, mga ka-Sunrise. Ayan mga ka-Sunrise, magbigay po tayo ng tips and idea regarding po sa mga battery na gel type. Ayan, so mostly gel type po yung ginagamit or pag nag-install po tayo ng solar is gel type po yung binibili po natin. So ang gel type naman guys is maganda kasi makunat rin naman siya. Kaso sa battery na to guys, hanggang 50 DOD lang po tayo of 50% depth of discharge lang po yung kailangan na gamitin po natin. Yung 50% is remaining, yung 50% lang po yung kailangan nating makonsume. Ayan, so dito sa bahay guys, i-flex ko po sa inyo sa oras na to is yung ginagamit po natin para mas malubos po nating maunawaan yung ating solar setup. So para sa mga baguhan po to na gumagamit po ng gel type battery. So magsimula na po tayo mga ka-sunrise. Ayan, so ikutin na po natin yung ating mga ginagamit as of now. Ayan. Ayan. So, ayan mga ka-sunrise, meron tayong electric fan na DC. Ayan. Tapos, gumagana rin yung ating 5 volts na digital clock at yung ating ilaw. Ayan. Tapos, yung ilaw dito sa labas, no? Ayan. Ayan. Ito yung ating solar setup mga ka-sunrise. Lagyan lang po natin ng flash yung ating camera kasi naiwan po yung ating ilaw doon sa ating YouTube studio. Ayan mga ka-sunrise, so meron ng flash yung ating camera. So magsimula na po tayo. So sa gel type battery mga ka-sunrise, ang standard use nga po natin mga ka-sunrise is 50% DOD. Ayan. Ayan. So dito sa aking data sheet is 12.06 yung ating 50% DOD. So ito yung pinaka-limit po natin na paggamit. So dito guys is dinesign natin na automatically na mag-off po yan, no? So tignan po muna natin sa ating SCC. Ayan. So ito yung ating pang light connection. Status charge niya ngayon mga ka-sunrise is 12.1. Ayan. So dito guys hindi ko in-off yung panel natin, no, yung PV natin kasi as of now na umaga pa mga ka-sunrise, 6:51 ng umaga, is wala pa tayong harvest. So, paano po natin nalaman? So tignan po natin sa ating SCC. Yung volts ng ating SCC mga ka-sunrise is 17.4. Yung ampere naman guys is 0.17. So i-multiply nyo lang yan mga ka-sunrise. Halos napakanipis pa po ng charging niya. So dito naman mga ka-sunrise sa ating appliances connection guys is 12.2. Ayan, napansin nyo po, nakamun pa po kasi in-off ko po yung sa panel. Kasi para mapakita ko po sa inyo yung talagang capacity ng ating gel type. So yung ating battery mga ka-sunrise is dalawang 55 ampere hour parallel connection po mga ka-sunrise. So 12 volts po yan mga ka-sunrise.
Medyo madumi na, hindi ko malilinis yung ating battery. Ayan, so balik na po tayo dito sa ating SCC. So dito mga ka-Sunrise is meron po tayong tinatawag na percentage of use. So yung mga naunang lumabas ng mga MPPT, dati guys is meron niyang percentage of use natin. So tignan po natin. Ayan, so under 12.2, ayan, 66% yung ating laman ng battery. Ayan po, malinaw po yan. Ang gumagana po dyan mga ka-Sunrise is yung ating electric fan at yung ating digital clock. So ngayon naman guys, para malaman po natin at yung ating backup light, no? Kasi pag ganito na po na medyo manipis na po or manipis na yung ating pang light connection, meron tayong backup light. At yan po yung binubuksan po natin. Ayan. So yan po yung nakabukas ngayon. Ayan. Connected po to sa pang appliances connection po natin. Ayan. So dito po tayo kumukuha. Pag gising po natin at nakita natin na medyo kung sa baga yellow alert na nga is nagsiship po tayo na gamitin yung ilaw ng ating pang yung isang solar setup natin na connected sa ating mga appliances. So, pero gumagana pa rin naman yung ating pang light connection, kaso isang ilaw lang yung nakabukas mga ka-Sunrise. Ayan, so 2.9 watts kasi hindi naman to accurate. At pag ang DC voltage guys is lumayo is nagda-drop volts po yan mga ka-Sunrise. So ngayon guys, i-testing po natin at papakita ko po sa inyo na hanggang 12.1, 12.1 lang po yung ating pang-ilaw connection po natin. So dyan rin po siya hihinto para wag pong masira yung ating battery. So explain ko po muna sa inyo. So nagkabit po tayo sa battery natin guys is nagkabit po tayo ng LVD, low voltage disconnect. So ito yung pinaka parang BMS ng ating battery. So magka-cut off yan mga ka-Sunrise ng 11.8. So pag nag-cut off po yan, mawala po yung light indicator na to at mag-o-off po yung ating watt meter. So status charge po natin nga mga ka-Sunrise is 12.1. So on po natin yung mga ilaw po natin na connected po sa ating light connection. Ayan. Tapos buksan po natin yung ating deco light. Ayan. Ayan. As you can see, nag-off siya. Ayan. Ayan o. Nag-off po yung ating watt meter. Ayan. Pero status charge pa rin natin mga ka-Sunrise is 12.1. Ayan. So yung gumagana mga ka-Sunrise yung ating backup light.
Ayan, pati sa kwarto. So yan po yung load ng kabila nating setup. So bakit ko siya ginanyan? So kasi based on my experience dati, yung isang solar lang po yung ating ginagamit. So dito nakaload yung ating ilaw, electric fan, nakakonect na inverter, is possible na lagi nating nalalobat. So that time wala pa po tayong BMS. So dahil hindi pa po natin alam, kaya yung battery natin is mabilis masira. So yan po yung aking na-experience na binabago ko sa ngayon para tumagal po yung ating battery. So yung aking battery guys is nasa 1 year and, pagkaalam ko 1 year and 5 months na po mga ka-sunrise. Ayan. So tips and idea lang po yan. Tapos dito sa aming ginawa ko na solar setup guys is every week na lang po tayo gumagamit ng UPS para mag-washing. O normally ang load po talaga namin mga ka-sunrise para magamit ko ng maayos yung aking solar off-grid is DC load. Kasi yung harvest natin mga ka-sunrise is DC rin. So ibig sabihin, pag gumamit po tayo ng inverter, meron yan idle consumption. So parang booster ba ng tubig. So ngayon, pagka ginamit po natin na yung gumamit na po tayo ng ating inverter, tapos i-connect natin sa mga appliances natin, parang binubooster po natin yung laman ng ating battery. Kaya medyo mabilis malobat. So ibig sabihin, at ang problema pa sa solar mga ka-sunrise, kapag maulan. So pag maulan, medyo limit po yung ating harvest at ginamitan po natin ng inverter. Kaya po minsan tumutunog po yung ating inverter o nalolobat po yung ating battery mga ka-sunrise. Ayan mga ka-sunrise, dati based on my experience, yung isa pa lang po yung ating solar setup is bugbog po palagi yung ating battery. So bakit po? Kasi dito po nakakonect yung ating pang-ilaw connection. Dito pa po minsan nakakonect yung ating 12 volts na electric fan. Dito rin nakakonect yung ating inverter. So normally, siya yung nagbibigay lahat ng mga pangangailangan na kuryente para masuplayan yung ating ilaw at yung ating mga appliances. So, yung pag gumamit naman po tayo ng inverter to DC, gagawin niyang AC para maging alternating current or 220 volts. Pero dahil dito mo rin siya kinuha at yung ating inverter is may idle consumption, is napapalakas nga po yung paggamit ng ating battery. Tapos isa lang po yung ating battery, tapos nilagyan mo pa yan ng 12 volts na ilaw at electric fan. Kaya minsan talaga is napapansin po natin mabilis malobat yung ating battery. So ugaliin po natin magkabit ng, para maalagaan po natin yung ating battery, magkabit po tayo ng Low voltage disconnect para ma-cut off po natin yung ating standard use na 50%. So dapat hanggang doon lang po talaga yung paggamit po natin. So kaya naman po ako nagkabit ng nag-set up pa ng isa. So siyempre sa trabaho guys, di ba, pag isa lang medyo mabigat ang trabaho. Pero pag dinalawa mo yung nagtatrabaho, medyo gumagaang po yung trabaho. So more on, ibig sabihin, in terms of dito po sa ating solar setup, magaang yung trabaho, ibig sabihin, hindi po natin nabubugbog yung ating battery para wag po agad masira yung ating battery, dahil kasi yung ating battery guys na gel type hanggang 50% death of discharge po yan. Pag inugali nyo po yan na bumaba ng up to 10 volts, possible kahit brand new pa po yan, is mabilis pong masisira yung ating battery. Ang masaklap po niyan, baka hindi pa po umabot ng isang taon. So kaya sinishare ko lang po kung paano ko po dinesign yung aking solar off-grid dito po sa aming tahanan. Ayan mga ka-Sunrise, kung wala kang kuryente at namumroblema ka sa kuryente, mag-invest ka sa solar off-grid para magkaroon ka ng access sa free electricity 24/7. So maraming salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo itong video to, please like and share and subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Sunny Solar TV.